Hello, magandang hapon mga idol, mga lodi dyan, no, mga solid followers natin at sa mga supporter, no. Ayan mga ilods, ngayong hapon ay tayo po ay magluluto ng spaghetti, no. Kasi nung December may spaghetti ako tapos hindi ko naluto. Ayan, baka masira, lulutuin ko na lang pang snack ngayong hapon. Ayan mga idol, so, samahan nyo ako magluto. Ayan, tingnan natin mga idol. Ayan mga idol, no. Ito po yung spaghetti natin, no. Isang kilo. Saka yung sauce niya, ayan. Ayan, bumili na rin ako ng ano, ng cheese, no? At saka dalawang corned beef, ayan. Saka nagpakulo na rin ako ng tubig mga idol. Ayan, snack natin ngayong hapon. Ito yung natira sa ano, yung sa December. Hindi ko naluto, ayan. Baka masira, ayan, lutuin na lang natin. Tapos gawin natin snack ngayong hapon, ayan. Abang-abang mga lods. Ayan mga idol, kumulo na po yung pinakuluan nating tubig, no? Tsaka naglagay rin ako ng kaunting asin at saka mantika, no? Oil, para hindi didikit yung ano, yung pasta natin. Ayan, lagay natin yung pasta. Ayan po, ito yung pasta natin. Lagay na natin mga lods. Ayan po. Ito po yung maging snacks natin ngayong hapon. Sayang naman baka masira lang. December pa ito. Hindi ko naluto. Halo-haloin natin mga idol. Yan mga idol, nilagay na natin yung pasta, no. Uh, lublob natin. Tsaka nilagyan ko to ng mantika, oil, no, mantika. Para hindi siya magkadikit yung ano, pag naluto na. Maya-maya halo-haloin lang natin to. Yung tama lang para hindi uh, ano, baka lumambot masyado. Yan mga idol, malapit na po mga idol, maluto yung pasta natin, no. Yan, alam, konti na lang, konti na lang yung kulang para lalambot siya. Yan, halo-haluin lang natin. Yan mga idol, luto na yung ating spaghetti, no. Gagawa na lang tayo ng sauce. Tapos nito, may pang snacks na tayo. Ayan, sarap nito. Yan mga idol, in-slice ko na yung ano, yung bawang. Saka yung white onion. Ayan, yung puti na sibuyas mga idol. Ayan. Lulutuin ko na yung sauce. Let's go, samahan niyo ako. Mga idol, gigisa muna tayo ng bawang.
Ang lakas ng apoy. Ayan. Tsaka yung puti na sibuyas mga idol, no? Yan. Yan. Simple lang. Yan, naka-ready na yung corned beef natin.
Kay
Ayan mga idol, lagay na natin yung corned beef, no?
Ah! Dito sa king.
Uy, dalawang corn, corned beef na ilagay natin, no? Para masarap, sarapan natin kasi tayo rin ang kakain nito. Yan po. Halu-haluin. Mga lods. Ayan mga idol, nilagyan, nilagyan ko na rin ng hotdog mga idol, no? Yan. Sariling version ko po ito mga idol. First time ko nagluto ng spaghetti, no? Yan. Haluin lang natin mga idol. Kaya mamaya ilagay natin yung sauce. Ayan, maglagay tayo ng konting tomato paste mga idol, no? Kaunti lang. Yan po. Okay. Haluin natin. Yan mga idol, lagay na natin yung ano, yung Papa Sweet Sarsa, no, ng spaghetti.
Na, iwan na nakluban.
Yan.
Paano naman siya diha ay dili diha. Ha?
Yan mga idol, mag-comment po kayo mga idol kung tama ba ito yung ginawa ko. First time ko nagluto ng ano, ng spaghetti mga idol, no? Yan. Okay.
Halu-haluin natin. Yan po.
Ate Gina.
Yan, ito po yung sarsa niya.
Anong anak sa hilot?
Mag-comment kayo mga idol kung tama ba ito yung <laughs> pagluto ng spaghetti, no?
Ha?
First time ko mga lods.
Ah, di na sa zero? Kape.
Yan, halo-haluin lang natin.
Di na yung hilot diha?
Malapit na itong matapos mga idol, no?
Babae? Oo.
Saka yung panghuling sahog ko nito, yung ano, mag lagyan ko ng condense na ano, milk, no?
Magpahilot ang Hilot na mga piang.
Yung gatas na ano, condense, lagyan ko para mas lalong sasarap.
Ah, mga hilot yan. Mga tanan ni ate nga laki bae.
Yan, abang-abang lang mga idol.
Oh. Kani ate ka lang.
Ayan mga idol. Ah, maglalagay ako ng gatas, no, condense para masarap talaga. Yan, lagyan ko ng gatas mga idol. Ang sariling version ko po ito mga idol. Experiment lang po. <laughs> Katapos nito, kakain na tayo. Ayan, sasarapan natin.
Mas lami man gud nagkaon ni ang ante kanang init.
Nasig naon sa
Ayan, halo-haloin natin, no.
Ganahan ko sa init kaysa kanang bugnaw.
Ayan.
Bugnaw, wala na, wala.
Ano kailangan na?
Paulo na lang, paulo na lang ang bugnaw kay mo man.
Ayan, mga idol, ang sarap nito. Pagkatapos nito, may snacks na tayo, no. Ito po yung natira nung December, no, hindi ko naluto. Ayan, niluto ko na lang para hindi masira. Yan, tikman natin, eh. Naku, ang sarap-sarap mga idol. Yan, luto na ang ating sauce mga idol. Ihalo na natin sa ano, no, sa pasta natin. Ayan, let's go. Samahan niyo ako. Mga idol, luto na po yung sauce natin, no. Halo natin. Ayan. Halo natin diretso mga idol para isang ano lang.
Uy, buhi siya?
Yan po.
Malat.
Okay.
Ay, sige.
Halo-haloin natin.
Ipatay ang tanin niyo, buhi pa man din na siya. Patay na nag-away-away sila ba?
Idol, ayan.
Nagkakuyapan man to, pero patay na to.
Halo, halo-haloin natin. Ano na rin? Yan.
Kuya,
Yan, sakto lang mga idol.
Oh, kuya daw, nangingi naman kasi mga oh. Down. Hmm, daw.
Yan.
Yeah.
Yan mga idol, mag-comment kayo mga idol. <laughs> Tama ba to yung ginawa kong spaghetti, niluto ko? First time ko magluto. Yan, lagyan na natin. Lagay tayo ng cheese mga idol, no?
Oh, kuya. Kuya. Ikita na ako.
Ayan, medyo mainit pa yung pasta natin. Okay. Lagay tayo ng cheese. Pasarapan natin kasi tayo rin ang kakain.
English. English.
Ang sakto lang ba? <laughs> Ayan.
Madrakin ah, kakin.
Yan mga idol.
Mga idol. Ayan.
Say, ba, ilabay, semua di ka
Yan, ito. Tapos na po yung ating spaghetti mga idol, no? Yan. Ang sarap nito. Palalamigin natin na, tapos kakain na tayo, no? Ayan, maraming salamat po mga idol, no? Mag-comment po kayo mga idol dyan sa baba kung tama ba to yung pagluto ng spaghetti. Yan, huwag kalimutan mag-follow, like, and share lang po mga idol, no? Ayan, maraming salamat at mag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you!